Meron akong mensahe para kay Pio at sa mga reseller niya. Pag napatunayan nyo sa akin na lahat ng binebenta nyong cap ay original, original concept, original ang logo, original ang lahat, at naka-trademark ang Tambay Cap, ako na po, isang daan libo, napaka-cheap nyo naman. Ang cheap! Ha? Ang cheap! Ako na mismo ang bibili sa halagang ganto. Bibilhin ko yan. Bibilhin ko yung version, magkano ba to? Baka mga three M lang naman to. O four M siguro to. Bibilhin ko lahat. Yung one, two, three, four, five, six. Yun ay kung mapapatunayan nyo na original kayo. <laughs> Di ba? Bibilhin ko yan. Yung number, yung V eighteen number one, two, three, four, five, six. Bibilhin ko na yan lahat. Sige, akin na lang. Patunayan nyo muna. <laughs> Yan o. I'm here, man.